Yan na nga mga ka-DIY, malapit na nating matapos yung spandrel. Yan. Bali dito naman tayo maglalagay. Yan. Hanggang dun na yung nilagyan natin. Ito nga pala yung mga materiales natin. Yung ito PVC spandrel, 8 feet yan mga ka-DIY. Yan. Ito naman yung fascia cover. Paglalagyan natin ng ito, angle bar. Wall angle pala mga ka-DIY. Saka yung aging frame. Yan natin ipapasok yung PVC na spandrel natin. Ay, papakita ko sa inyo mamaya mga ka-DIY kung paano isiksik ito o ipasok tong ceiling natin. Naglagay din ako mga ka-DIY ng paring dun sa pagitan niya. Tulad ng nakikita nyo, yun, diretso. Tsaka tagwa 1 meter yung layo para makapit at hindi liparin ng hangin. Ito naman yung ating kantuhan mga ka-DIY ng fascia cover dun sa mga kanto. Ganun lang pagtabas. Yan. Eskwala lang siya. Tapos i-rivets natin dyan. Yan mga ka-DIY. Doon nilagay na natin yung fascia cover. Yan. Papasok nyo dun sa side flashing. Yan. Nakikita nyo, yun na yung aging niya. Yan. Fascia cover, tapos aging. Yan, papasok nyo dun. Yung paring naman na linagay natin, dyan natin i-rivets para kahit mahangin, malakas yung hangin, makapit siya. Yan. Nakikita nyo sa gitna. Yung bulada pala niyan mga ka-DIY, ba 92 cm. Yan, naglagay din ako ng insulation dyan. Tabasin nyo lang sa gitna yung ating ceiling na PVC spandrel. Bali apat para kapag mainit, dyan sisingaw yung init, ay yung insulation niya. Doon din, lalagyan din natin ng spandrel.
Ito pa nga pala mga ka-DIY yung spandrel natin na PVC. Yan. 92. Yan. CM yung ating spandrel. Kailangan sukatin nyo yung bulada nyo. Sakto-sakto para hindi siya lalagpas. At i-grinder natin. Kung nagustuhan mo ang ganitong video, kakalimutan mag-like at mag-subscribe. Yan. Na pala mga ka-DIY yung ating edging sa gilid. Tinanggay magkabilaan yan. Yan, dito naman tayo sa baba mag-video. Ganun lang. Pasok nyo lang dun sa edging natin. Tapos itulak nyo. Maglalak na yan mga ka-DIY. Yan. Ganun din sa kanto, may ano din, insulation din. Ayan, sa gitna din. At dun sa gilid. Tapos si barena, sa berry bits. Sa paring natin i-ribits para makapit siya. Suporta niya para sa hangin.
Pagkatapos nyo ipasok yung spandrel, huwag kakalimutang i-rivets. Yan, bali tatlo sa gitna at magkabilang gilid. Yan, sa gitna. Yan na, mga ka-DIY. Tapos din yung ating spandrel. Maganda siya tignan. Hanggang doon, no? Ganun lang kasimple. Sana may natutunan kayo.